Nagsimula din ako na walang alam sa negosyo. At as in talaga, zero knowledge sa pagnenegosyo. So, bago ako nag-start ng negosyo is nagre-research na ako kung ano yung mga gagawin ko, gano'n. So, that time, hindi ko pa alam kung anong business yung gusto kong itatayo, anong business ang gusto kong umpisahan pag-uwi ko dito sa Pilipinas. So, nasa YouTube lang ako lagi at nanonood ako ng mga vlogger. So, ayun, hanggang sa nabago na yung mindset ko pagdating sa pagbi-business. So, yung eagerness ko na gusto kong magkaroon ng sarili kong business. So, ayun, pinagpatuloy ko pagdating ko dito sa Pilipinas. And hindi ako natakot na nag-umpisa ng negosyo. Sabi ko noon sa sarili ko, manalo matalo, at least sinubukan ko, at least sinugal ko yung perang pinaghirapan ko sa ibang bansa. And ganoon naman kasi yun eh. Sa pagbi-business, kailangan mo magsugal. Manalo ka or matalo, then it's okay. At least, sinubukan mo, di ba? Eh, paano kung nanalo ka? Paano kung nag-succeed ka? Di ba? At the end of the day, wala kang pagsisisihan. And at sa pagbi-business, kahit wala kang alam, along the way, eventually, maaaral mo na yung takbo ng business. So, napapag-aralan naman siya, guys, habang nag-start ka na. Kasi kung hindi ka pa nag-start, hindi mo siya malalaman. So, ganun yung takbo ng business. Napapag-aralan siya. And huwag kang tumigil na mag-learning. So, mag-research ka pa rin sa mga internet kung ano yung mga makakapagpa-improve ng business mo.